Maaga silang bumangon ni Jaxon. Uminom lang sila ng kape at saka lumabas na para maglakad sa buhangin. Magkahawak kamay sila habang mabagal na naglalakad. Nakatanaw sila sa malawak na dagat at sa mga malalaking ibong puti na tila nagpapasikat sa kanila sa paglipad. Papataas na ang araw sa silangan kaya ang buong tanawin ay nagmistulang galing sa postcard. Talagang napakaganda. Napahinto siya sa paglalakad at humarap sa dagat. Ang tubig na tinatamaan ng sikat ng araw ay nagmimistulang makislap na ginto na sumisilaw sa kanilang mga mata. Napakaganda, bulalas niya. Napapangiting napasulyap sa kanya si Jaxon. Sweetheart, tawag nito sa kanya. Napatingin siya dito. Bakit? Pakasal na tayo, sabi nito. Pakasal? Oo, nasa edad na naman tayo eh. Pero nag-aaral pa ako. May edad na rin siya. Ilang taon din kasi siyang napatigil sa pag-aaral dahil sa kakulangan nila ng pera. Hindi pa nagmamaneho noon ng bus ang kanyang itay. Pwede namang magpakasal kahit nag-aaral ka pa eh. Di after the wedding magpatuloy ka. Seryoso ka, Jaxon? Mukha ba akong nagbibiro? Seryoso ka nga. Sweetheart, hindi maaaring hindi ako maging seryoso dahil isang sagradong bagay ang pinag-uusapan natin. Gusto ko na talagang magpakasal tayo. Pero paano ang mga parents mo? Hindi ba hindi pinagkasundo ka nila sa anak ng kasosyo nila? Sinabi ko naman sa'yo, walang makakahadlang sa gusto ko pagtungkol sa pag-aasawang pag-uusapan. Hindi mo sila susundin. Bakit ko naman sila susundin? Hindi ko gusto ang babaeng gusto nila para sa akin. Ikaw ang gusto ko at sa'yo ko liligaya. Natitiyak ko ang bagay na iyon. Hindi siya nakakibo. Kung ang inaalala mo ay ang mga kapatid mong mag-aaral, handa naman akong tumulong sa kanila. Ano? Kailan mo ba gusto? Pagbalik ko galing Singapore. Pupunta ka bang Singapore? Oo, iyon nga ang plano ng building na tatapusin ko dito ay ang Singaporean ang may-ari. Pagkatapos ko rin idadalhin ko sa Singapore para aprobahan nila. Pag-approve na, sisimulan ng gawin. Siyempre kailangan naroon ako sa pagsisimula niyon. Hanggang sa mga lahati, kaya tatagal ako doon ng mga lima hanggang pitong buwan. Pagbalik ko, pakasal na tayo. Sige, kung gusto mo na talaga eh. Masama yata ang loob mo eh. Hindi no, ang totoo naman ay gusto ko na rin. Nahihiya nga lamang ako sa bahay. Pero ganyang may pangako ka nang tutulungan natin sila. Panatag ang loob kong mapakasal sa'yo. Napangiti si Jaxon. Pagkuwan ay bigla na lamang siyang niyakap at hinagkan sa mga labi. Naglambiti naman siya sa leeg nito at saka tinugon ng maalab ang halik nito. Matagal ang halik. Naghiwalay lang ang kanilang mga labi ng parehong kapusin sila ng hangin. Sumagap lang sila ng hangin at saka muling naglapat ang kanilang mga labi. Sa pagkakataong iyon ay higit na matamis ang halik, maingat at masuyo. Hindi pa sana sila magbibitiw kung hindi lang dumating si Aljon at tinawag sila para mag-almusal.
Makakain ng almusal ay nagpatuloy na sila sa bahay na kahoy para gawin ang mga dala nilang trabaho. Si Jaxon ay pumwesto sa isang working table sa bandang loob para hindi liparin ng hangin ang ginagawa nito. Siya naman ay pumwesto sa balkonahe paharap sa dagat. Oh, galit-galit muna tayo, sabi nitong nakangiti. Notok muna para pareho tayong makatapos. Ako kapiraso na lang ang gagawin ko eh, sabi ni Jaxon. Ako mahaba pa, kaya wala munang pansin. Natawa ang lalaki. Maganda ang pagkakapwesto ng kamba sa kanyang patungan, kaya nakapagtrabaho siya ng mabuti. Dinalhan sila doon ng merienda ng mag-inang Antang at Aljon, pero hindi hinayaan ng may edad na babae na magpaiwan doon ng binatilyong anak. Alam nitong pareho silang magiging busy, kaya walang dapat na makaabala sa kanila. Isa pa alam din ng babae na bilang magkasintahan ay gusto nilang magkasarili na sa lugar na iyon. Inspirado si Camila dahil sa ganda ng paligid at sa maginhawang pakiramdam na dulot ng masarap na ihip ng hangin. May palagay siyang matatapos siya doon ang painting na matagal na na rin niyang nasimulan. Saglit niyang nalimutan ang problema sa mama ni Jaxon at nalulong siya ng husto sa pagpipinta. Tapos na niya ang bahay kubo kaya isinunod na niya ang malaking puno sa likod nito. Lumipas ang mga oras na halos hindi niya namamalayan. Napahinto lamang siya sa ginagawa nang magsalita si Jaxon buhat sa kanyang likuran. Sa sobrang konsentrasyon niya sa ginagawa ay nakalapit sa kanya nang hindi niya namamalayan. Ang ganda, sabi nito na agad napalingon sa kanya. Titig na titig sa ipinipinta niya ang lalaki. Lumapit ito at iniakbay sa kanya ang isang kamay. Mabibili ng mahal iyan pag natapos, sweetheart. Napakaganda. Talagang may talent ka sa painting. Sobra ka naman. Kasintahan nga kita. But I'm telling you the truth. Para ka ng bihasang pintor sa gawa mong yan. Dapat talaga yung fine arts ang kinuha mo para na-develop ang talent mong iyan eh. Oo na. Hayaan mo. Pag natapos iyan ay ipapahanap ko ng buyer para mabili sa magandang presyo. Anong malay mo na baka iyang painting na iyan ang pagsimula ng isang very lucrative career. Jaxon, masyado na akong na-flatter. I'm not flattering you. I'm simply telling you na magaling ka. Sige na nga, payag na ako. Pero sweetheart, awat muna. Magmerienda muna tayo at ginugutom na ako. Teka, ikaw nga pala, kumusta ang ginagawa mo? Tapos na. Di ba sabi ko sa'yo, finishing na talaga iyon? Eh, patapos na pala. Bakit nagpunta pa tayo dito? Bakit ayaw mo? Gusto ko'y makapamasyal at makapaglangoy kasama ka. Naliligayahang inihilig niya ang ulo sa dibdib ng lalaki. Hinagkan naman nito ang kanyang buhok. Pagkuwan ay bumitiw na sa kanya. Teka, magmerienda na tayo. Ako na ang gagawa ng kape mo habang naghuhugas ka ng kamay. Dalawang kape ang ginawa ni Jaxon para sa kanila. May mga native kakanin pa sa kanilang snack basket, saka tinapay na may palaman. Parehong kalamay ang kanilang kinain. Masarap kasing kaulam sa kape. Habang kumakain sila ay nakatingin si Jaxon sa ipinipinta niya. Palagay ko pag natapos mo iyan, Napakaganda niyan. Sana nga. Dapat yan ay isasala ng malalaking bahay o kaya isalabi na ng malalaking hotel o building. Nako, sino naman kaya ang bibili niyan para malagay sa mga lugar na sinasabi mo? Basta tapusin mo yan at ihahanap ko ng buyer. Hindi na siguro matatapos ito bago ka umalis. Kailan nga pala ang alis mo. Sa Wednesday siguro. May ilang bagay pa kasi akong aayusin eh. Tawagan mo ako bago ka umalis ha. Bakit? Sasabihin mo ang numero ng sapatos mo. Sabay silang napatawa sa birong iyon. Nagpinta si Camila hanggang bago mananghalian. Nakabantay sa kanya si Jaxon pero hindi naman naging kaabalahan sa kanya ito. Tahimik lang itong nanonood sa kanyang pagpipinta. Paminsan-minsan ay sinusulyapan nito at nakikita niya sa mga mata nito ang malaking paghanga sa kanya at sa kanyang ipinipinta. Gusto na talaga niyang maniwalang mahusay nga siya. Makakain ng tanghalian ay naglatag sila ng banig sa balkonahe at natulog silang magkatabi. Mahimbing sila ng husto dahil masarap ang hangin. Pinagluto naman sila ni Nana Antang ng isang native merienda, ginataang mais na mayroong langka. Matapos kumain ay nagyaya si Jaxon na maglangoy sa dagat. Magkahawak kamay silang nagtungo doon. Hapon na noon at kumikiling na ang araw. Magkahawak kamay silang naglakad sa buhangin at nang malayo na ang kanilang nalalakad ay huminto na sila doon. O dito na tayo, sabi ni Jaxon na agad niyang hinubad ang maluwang na t-shirt na suot. Isinunod ang walking shirt at tumambad sa kanya ang kahubaran nito na walang ibang saplot, libang sa skimpy black swimming trunk. Ngayon lang niya nakitang nakahubad ang kasintahan at talagang napalunok siya sa paghanga sa katawan nito. Maskulado ang lalaki pero sa tamang lugar ang mga muscle nito. O hubad na, sabi nito sa kanya. Naka-walking shorts din siya at maluwang na t-shirt. Ganito na lang ako, wala akong dalang pampaligo eh. Sweetheart, tayong dalawa lang dito kaya walang makakakita sa'yo kahit underwear lang ang suot mo. Isa pa hapon na, maya-maya lang ay madilim na. Naghubad na nga siya tanging underwear lang naiwan sa kanyang katawan. Saglit na natigilan si Jaxon habang nakatitig sa kanya. Kitang-kita niya sa mga mata nito ang malaking paghanga sa kanya. Bahagya naman siyang nailang sa pagkakatingin nito sa kanya. Ngayon lang kasi nangyaring naghubad sila sa harap ng isa't isa. Napakaganda mo, sweetheart, sabi ni Jaxon na halos pabulong. Naku, halika na at lumangoy na tayo. Sabi niyang hinawakan na ang isang kamay nito at hinila na ito patungo sa tubig. Ilang sandali pa ay masaya na silang lumalangoy. Napansin na agad niya ang kakaibang husay ni Jaxon sa paglangoy. Kung sa bagay, ay alam na alam niyang isa ito sa mga ipinagmamalaking swimmer ng university na pinag-aralan nito. Nagkarera sa paglangoy. Mahusay din naman kasi siya sa paglangoy. Dating mangingisda ang kanyang ama at bata pa siya ay naturuan na siya nitong lumangoy. Ilang beses silang nagkarera ng lalaki pero hindi niya ito natalo kahit minsan. Ang daya mo naman, sabi niya nang saglit silang huminto sa pagkakarera. Hindi mo man lang ako nabigyang manalo kahit minsan. Sweetheart, matutuwa ka ba kung nanalo ka lang pero alam mong pinagbigyan lang kita? Nakangiting sabi nito. Oo na, halika na doon na muna tayo sa buhangin at medyo napagod na ako. Magkahawak kamay silang umahon at magkatabing naupo sa buhangin paharap sa dagat. Ang mga paa nila ay naaabot ng tubig. Matagal silang nakatanaw Lamang sa papalubog na araw, isang grupo ng mga ibong dagat ang nagdaan sa kanilang harapan. Nagkulay ginto ang mga ito sa tama ng sikat ng papalubog na araw. Maya-maya ay naramdaman niya ang kamay ng kasintahan sa kanyang balikat. Hinapit siya nito kaya napahilig ang kanyang ulo sa dibdib nito. Jaxon, kung sakaling gumawa ng paraan ang mama at papa mo para hadlangan ang pag-iibigan natin, ano ang gagawin mo? Bakit ka nagtatanong ng ganyan? Wala naman. Kasi kung ipinagkasundo ka nila sa anak ng kanilang kasosyo, natural lang na tiyak nilang makakasal nga kayo. Paano ang sinasabi mong kasal natin? Itinaas nito ang kanyang baba para magsalubong ang kanilang mga mata. Sweetheart, pangako ko sa'yo. Ano man ang gawin nila, mananatiling ikaw ang mahal ko at haharap na rin kung pakasalan. Jaxon, mahal kita, ikaw lang, at handa akong iwan ang lahat para sa'yo. Parang gusto niyang mapaiyak. Damang-dama niya ng mga sandaling iyon ang malaking pagmamahal sa kanya ng lalaki. I love you, sweetheart. Bulong nito sa kanya. I love you. Pabulong ding sagot niya.